At mapapansin natin dito na itong ang uh, kalsada ay ginawa na ring parking area ng mga U B Express. Itong mga na-demolish na oh. So kailangan kasing malinis to. Dito uh, mayroon na silang ibinabao na mga pilote. So ito yung uh, Pasig River. So ito yung uh, gagawin nga po nilang uh, Pasig River Esplanade. Okay, so nandito tayo ngayon sa kahabaan nitong uh, Quezon Bridge. So may mga kariton po dito. Ito yung mga street dweller na nandun po nga sa may ilalim ng MacArthur Bridge. So nagkaroon nga po dito ng uh, clearing. So ito yung mga apektado ng uh, ginagawa nilang uh, Phase four ng uh, Pasig River Esplanade. Ayan yung uh, L R T Line one. Ayan yung uh, Metropolitan Theater. So dati kasi ito yung uh, daanan ng mga jeep papuntang ang uh, pier. So dadaan sila dito sa ilalim ng uh, MacArthur Bridge. May truck dito ng D P W H. At mapapansin natin dito na itong ang uh, kalsada ay ginawa na ring uh, parking area ng mga U B Express. Nandito si Engineer Bulanon. Hi, good morning sir. Ayan, so bali i-check ulit nila yung uh, ginagawa nila ditong uh, clearing. Marami ditong mga uh, membro ng demolition team. So bali ito yung uh, pakikipagtulungan ng Parks Development Office at ng uh, demolition team para nga dito sa uh, ginagawa nilang uh, Phase four ng uh, Pasig River Esplanade. So ito yung mga gamit pa nila oh. May ref pa sila.
So yung iba dito nagkakot na ng mga gamit oh. Ayan yung ilalim ng uh, MacArthur Bridge. So dyan po dumadaan yung mga jeep, yung mga biyaheng pier dati. So pansamantala munang uh, dito inimbak yung mga materyales na gagawin nga nilang uh, Phase four ng uh, Pasig River Esplanade. So marami talagang uh, barong-barong dito oh. Ito yung ilalim ng L R T Line one. Marami pala ditong mga uh, barong-barong. May tindahan pa dito sa ilalim nitong uh, L R T Line one. So ayan na po yung uh, Pasig River. Hi sir, good morning. Itong mga na-demolish na oh. So dito uh, mayroon na silang uh, ibinabao na mga pilote. So ito yung uh, Pasig River. So ito yung uh, gagawin nga po nilang uh, Pasig River Esplanade.
Anong likod na ito para maniwala na? Lakas na ako, Bin!
At napasok na natin itong uh, loob. So dito lang sa may tabi ng Pasig River. At nakita nga natin yung napakaraming mga barong-barong na mga nakatayo pa rin. So ayun po yung mga i-demolish nila. So ayun sila Engineer Bulanon at ng uh, director ng P D O or yung Parks Development Office. So bali uh, nagtutulungan nga po sila para nga dito sa isinigawa nilang uh, clearing operation at ng uh, itatayo ng uh, Phase four ng uh, Pasig River Esplanade. So mapapansin niyo yung mga kulay ng uh, uniforme nila. Yung kulay blue, ayan yung uh, D E P W. Then ito yung uh, kulay green, sila naman yung uh, team ng P D O ng uh, Manila or yung uh, Parks Development uh, Office. So ayun yung mga gamit ng mga kabayan nga nating uh, apektado ng demolisyon. So dito lang po yan sa may uh, Pasig River. At ayon nga sa nakausap natin na nasa tatlong dekada na sila nakatira dyan sa tabi ng uh, Pasig River. So napakatagal na pala, no? At ayan, uh, naging maaliwalas na nga itong uh, kalsada. So dito dati dumadaan yung mga jeep uh, papuntang uh, Intramuros hanggang uh, Pier. So doon sila dumadaan sa ilalim ng MacArthur Bridge. So dati uh, napakaraming mga barong-barong yung uh, nakatayo dito. At uh, na-clearing na nga ng uh, demolition team. So ayan yung mga naiwan pa nilang ibang mga gamit, oh. So ayan si uh, Engineer Bulanon. Siya yung uh, tagapangasiwa ng uh, clearing operation. So ito yung uh, D E P W. So kakatapos lang nila mag-clearing. Uh, So dito lang po yan sa may uh, Pasig River. So bali uh, dalawang truck yung mga nahakot nilang mga uh, debris. So ito po yung mga nagtayo ng mga barong-barong. So ito yung uh, MacArthur Bridge. At sa pagtawid nga nito, ayan yung Manila Central Post Office. Ayan yung uh, L R T O. Ayan yung papuntang Baclaran. So ito yung uh, gagawin nga po nilang uh, Phase four ng Pasig River Esplanade.